So ayun, habang inaayos ko yung aking pinamili ay pag-uusapan nga natin yung mga followers ko po na naghahanap po ng kanilang agency na a-applyan. So ganito po yun guys ha. Kasi meron akong mga followers na nagpasa na sa akin ng resume, passport, tas pinasa ko na po dun sa agency ko. Yung agency ko po na to, para malinaw po sa lahat, ay hindi po ito yung agency ko nung pumunta ako dito sa Hongkong. Iba po. Ito pong agency na to ay kilala po ng amo ko ngayon na which is sila po yung nag-aayos ng aking mga papers, pag nagre-renew, visa, ganyan. Anything na about sa akin, dito nagre-refer yung aking amo. Bale si amo yung namili. Sa lahat ng mga domestic helper niya kasi noong hinire niya, iniba niya yung agency kung sino yung humahawak sa amin ngayon, nilipat niya kaming lahat dito. So, sila yung nag-handle ng aming mga kailangang ayusin. Ayun. So, dito nga po sa agency na ito ay meron na akong tatlo or apat na nirecommend dyan sa agency na yan. Lilinawin ko lang, hindi po ako nagtatrabaho sa agency. Ang ginawa ko lang, pinasa ko lang yung resume nila, binigay ko yung passport nila, tapos yung agency ko na po yung bahalang makipag-communicate doon sa aplikante. Tapos guys, ang maitutulong ko lang sa inyo is mag-verify. Pero about dun sa babayaran nyo, pagpa-process nyo, magiging amo nyo, ay out po, wala po ako doon. Hindi ko po kilala kung sino yung magiging amo nyo. Kayo na pong bahalang makipag-usap sa mga babayaran nyo. Ang maitutulong ko lang, ibibigay ko kayo doon sa agency at saka pwede kong i-verify ang inyong mga papers dahil nga ako ang kilala ng agency. At kapag nagpapasa ako sa kanila, sinasabi ko na yes, kaibigan ko. So, yun po yun na malinaw. So, kung ano man po yung maging amo nyo, mahanap nyo, or maging kapalaran nyo dito sa Hongkong, ay labas po ako doon kasi ang itutulong ko lang po, ibibigay ko lang po kayo doon sa agency. So, yung mga pumunta po nitong huli na nag-apply doon ay nag-check din sila online kung itong agency ko ba na to ay nakarehistro. So far, okay naman po siya. So, wala po silang ano. Tas pag ganyan po na mag-a-apply kayo, tatawag po sa inyo yung staff ng agency sa Pinas. Tapos, medical at saka training po agad-agad. Pinakauna po lahat yung medical para makita nila kung fit to work kayo. Kasi pag hindi po kayo fit to work, ibig sabihin hindi na po agad-agad itutuloy yung inyong papers para hindi na po kayo gumastos. So, agad-agad po ay medical ang gagawin sa inyo. So, after po niyan, wala na po akong alam kung ano po yung process doon sa agency. Yung mga kakilala ko po na apat na nakapunta na dito sa Hongkong, ang ginawa ko lang sa kanila, while waiting sila doon sa kanilang visa, kontrata, ganyan, ay ako yung nagbe-verify, nagtatanong, "Ah, kumusta na po yung papel ni ganito? Kumusta na po yung papel?" Ganyan lang po yung kaya kong gawin. Hindi po ako nag-work sa agency. Tinutulungan ko lang kayo kung saan kayo pwedeng mag-apply na alam ko na ano, may papel sila. At gaya nga ng sabi ko, yung agency na to ay ka-tie up ng agency ko dito sa Hong Kong. So, pwedeng-pwede akong pumunta doon sa agency ko para magtanong. Hindi ko po ipa-flash dito yung pangalan ng aking agency. Kasi kung gusto nyo pong mag-apply ay magpasa po kayo sa akin ng inyong resume at passport para po meron naman akong panghawakan kung sino-sino po kayong pumunta doon sa agency, lalo na po at nakasalalay po yung aking pangalan. So, pagkapunta nyo po doon, ang ginagawa po ng aking agency ay sinusulat po talaga nila yung aking pangalan doon sa taas kung sino yung mga aplikanteng pumunta doon. So kung may problema sa inyo or meron kayo ano, sasabihin po nila sa akin. Ganun po yung magiging papel ko po dyan. Pero hindi po ako nag-work sa agency, domestic helper lang po ako, tutulong lang ako kung naghahanap kayo ng agency dito sa Hong Kong. So yun na, malinaw. Kasi maraming nagme-message sa akin. Ang dami na rin gustong mag-apply, nagbigay ng passport tsaka ano, pero after that, hindi na na-contact. Kaya tinigil kong i-flash yung pangalan ng agency ko at yung contact number nila kasi ang dami-daming kumukuha, hindi naman sila nakikipag-communicate. Pero kaya para sa mas maayos na process ay sa akin nyo po ipasa yung resume ninyo, ipapasa ko po doon sa agency. Tapos yung agency na po ang bahala sa inyong makipag-usap at kayo na rin po ang bahala makipag-usap sa kanila sa bayarin nyo kung kailan kayo pupunta ng Manila. Tapos after nyan, kung kumpleto niya na po lahat yung mga requirements nyo at nag-wait kayo ng visa, ay tutulungan ko po kayong magtanong kung ano na po ang nangyayari sa mga papers nyo. So yun po, kung ano man po yung mahanap nyong amo, ano man po yung datnan nyo dito, ano man po yung mangyari sa inyo dito, ay hindi ko po yun hawak. Kasi nga, hindi ko naman din kilala yung mga employer na ibibigay nila sa inyo. Tsaka, alam nyo na, hindi natin alam kung mabait ba yung employer. Pero as of the moment naman, yung mga nakapunta dito, parang okay naman sila. Meron lang silang mga konting problema sa amo, pero tolerable naman. Kayang-kayang tiisin at kayang-kayang hayaan na lang. So, yun po. Ginawa ko na tong video na to kasi napakagulo. Huwag nyo akong gawing ano, hindi ako staff ng agency. Tutulungan ko lang kayo na magpasa doon sa agency ko para kampante ba kayo. Ayan. So, ano man yung mangyari sa inyo doon, pero as long as nandito naman ako sa Hong Kong at kung meron naman kayong kailangan ay pwede nyo naman din akong lapitan. So, yun. So, yun lang. Bye!